Hey guys, kailan lang nilabas itong bagong Nubia Neo 5G at talaga naman napakaganda ng design niya. Pormang gaming phone until makita mo na yung kanyang specs. 10,000 ang SRP ng phone na to. Balak ko sanang umorder na to last week. Kaso lang nung nakita ko yung specs, eh medyo nagdalawang isip ako. Kayo na ang humusga kung sa tingin nyo sulit ba ang specs ng smartphone na to para sa may 10,000 na SRP niya. Huwag nyo munang isipin yung design guys. Yung mismong specs muna ang tingnan natin. Meron siyang 6.6 inches na IPS LCD display na meron 90 Hz na refresh rate at 1080p resolution. Android 13 siya na meron Unisoc T820 na processor, 6nm na siya at meron Mali G57 na GPU. 8GB RAM siya guys na meron 256GB na internal storage. Dual camera na meron 50 megapixel main camera, 8 megapixel na front selfie camera na naka-teardrop notch sa design lang. Single speaker, 45 mAh na battery na meron 22.5 watts sa charger. Well, ano sa tingin nyo? Sulit ba yan sa may 10K na SRP niya sa may ganyang specs? Kung i-compare mo ang smartphone na sa ibang smartphone na meron 10,000 din na SRP, eh sobrang layo ng difference sila. Kila Infinix Note 30 5G at Tecno Pova 5 Pro 5G in terms sa specs nila. Sadyang maganda lang talaga yung design niya, pormang gaming phone, pero mas malakas pa rin dito si Infinix Note 10 Pro na 2 years old na. Or mas maganda guys, bumili ka na lang ng second hand ng mga smartphone na mga dating flagship na sobrang mura na tapos sobrang ganda ng specs. Kaysa sa mga bagong release ngayon na maganda lang yung design pero olats naman sa may performance. Yan guys yung mabilis na first impression ko muna sa may bagong Nubia Neo 5G. Thanks for watching. King.